Ayun po mga katropa, magpapalaro tayo. Tagdadalawa silang mangga. Unahan sila makaubos at kung sino unang makakaubos, sa kanya tong 500 pesos. Tapos syempre, free yung sibuyas saka yung sili.
Kasama yung
Ah, bibilang akong tatlo. Pagbilang ko ng tatlo, pabilisan kayo. Kailangan hanggang buto ha, sagad yung ano ha. Oo, yung kain ha. Kailangan kasi pagkasagad ang kain, masarap yun. Ah, bibilang ko tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Pabilisan ha. Panalo siguro si Michael.
Hali!
Ah, mabilis si Michael.
Pakagirin yung 5 ta sabot makali
Malamang na ito, di makakain ng tanghalian ito mga to, busog.
Pati ka ng balat. Makalikirin ta, Michael ah. Kadurik.
Mababagal pa ni sa akin to.
Mahina, mahina.
Mahina na. Ano sasabi nyo?
Mahina yung kalaban.
Mahina! Mahina daw. Mahina.
Lahat sila mabibilis.
Ah, ang bilis si Michael. Nakaisa na.
Aro, nakaisa na. Aro, aro.
Aru, aru. Oh.
Sige laban, kaya yan, kaya.
Hindi ba maasim? Hindi maasim? Hindi maasim? Bakit ang bagal mo? Ala, mababagal. Ala, mababagal. Sino mabilis? Si Michael, oh, pangalawa na. <laughs> Wala nakakasim, oh. Ah, oo. Mahina sa asim si Bernard. <laughs> Si Michael, oh. Yung dalawa parang tanggap na nila. Tanggap na nila, talo sila, oh. Eh, ano, Nay?
Mapakuha ni Michael yung pera.
Makukuha nga. Mabagal sila eh. Ang dami, oh. Oh. Oh, eto mabilis, oh. Oh. Mabilis, ah. Ikaw rin may mais?
Ay, panalo na si Michael.
May nakaabang pa na. May nakaabang pa na maanghang.
Isabay mo na yun. Hindi, kakainin pa niya yan. Isasabay niya na rin yung sili, oh. <laughs> Ah, sibuyas. <laughs> Panalo na, panalo si Michael.
Kami,
Ay, sumuko na yung dalawa. Sumuko yung dalawa na. Wala.
Ibon mo paspasun mi na.
Ha?
Masobra asim.
Ha?
Sobrang asim.
Sobrang asim? O di, panalo na si Michael. O, subo mo na yung sibuyas, Kel, saka yung sili. Tapos, bulsa mo na yung 500.
Ubos yan, isang malakas na palakpakan para kay Michael.
Ah, panalo na. Ah, palakpak na, panalo na si Michael eh. Oo. Kaso hindi ah, kailangan ubusin yan. Ayan, si Michael po nanalo. Andito po kasi kami ngayon sa sitio, dito sa kubo na ating pinagawa. Ang ganda. <laughs> Eh, Michael po ang kapitan sa sitio. Kasi kailangan magpatalo yung dalawa. Kasi pag hindi nagpatalo yung dalawa, eh siya kapitan, hindi na makakabisita ng sitio yon. <laughs> Si Michael pa panalo. Tago mo na yan, Ken.
Sagad na. Kami hindi ba?
Oh.
Hindi pa sagad.
Tago mo na. Yung 500, saka yung sili.
Ba't umiiyak po?
Ha?
Umiiyak.
Hindi. Kayang-kaya nga. Kunin mo na yan. Panalo ka eh. Yung mga challenger, mahina.
Mahina yung
Ayun pa.